Ayan, mega love shout out sa iyo mga idol. Ayan. Uh, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Ito naman yung uh, bagong huli ko mga idol. Oh. Oh, ang lalaki ng mga tilapia. May alimango pa mga idol. Oh. Hmm? Di ah. Hmm. Lumalabas na yung taba niya sa loob. Oh. Ayun. Dalaga ito ito mo. Ayan oh, mga idol, dalaga. Ayan. Tapos ito yung anak niya. Kawawa naman. Hmm. Pinana ko dito sa ano. Lalaki ng mga tilapia ko mga idol. Oh. Oh. Ayan. Grabe. Hmm. Doon yun sa ano mga idol, nakuha. Doon sa uh, pinuntahan namin ni Papa nung nakaraang vlog ko lang. Nung tinuro ko sa vlog ko na diyan ako namamana. Doon ko to nakuha. Ayan. Sari-sari mga idol. Ito din tawag dito sa amin, kikiro. Ayan, iwan ko lang anong tawag sa iba. Ayan. Sisig ko yan mga idol. Grabe, ito na naman ang paborito ko ito mga idol eh. Ayan. Kasama ko pala mga idol. Oh. Ayan. Kabing. Gapas kami kanina. Sabi ko mamana tayo. Ito naman isaw. Daming mga tilapia. Oh. Yung bang rostura na kaya. Oh. Hindi eh. Dabot ka ng uh, iba karakal kang una kaya ba? Wala naman. Ibagit boss ang ano.
Iba urus ni sa baybay oh.
Uh. Ya, buros oh. Gamay pa. Ang bangros bay amoy kabahala. Turo sikag na kayaran. Ya ura tanaya. Mm.
Alam ko ni dito ngedet ko ni silya bangros na bye-bye sa bye-bye lang ganit ng ulan.
Tubod. Oh, bye-bye gani. Ito naman parangan mga idol. Ay.
Delikado ito pag uh, ito makatinik.
Mura ti ano lagi lagi murok. Ah, murok to.
Ura nga.
Kapit gali ano rin to mo. Duro buto kaya tilapia to gili.
Sigado murok. Ah, duro kinatlapia to.
Ano buto? Mga
Eh, murok ko. Murok ya. Ya. Murok ya. Ngaplebeng kinay mo no. Amo gid una nakapana.
daw umur pagto na buto tilapia.
As binet.
Hmm.
Abi.
Duro nga.
Ayan.
Zero na lang yun.
Hmm. Mga anak, pati anak mga idol, walang awa ah. Kuha ah. Ah. Ito talaga yung malaki mga idol. Oh. Ayun. Ah. Ito yung malaki. Gablog ako eh, ngayon mo dyan. Kag mga ko to. Ganda sana tibinta mga idol. Kaso nga lang, kawawa naman tong isa, walang ulam. Saka na lang ang binta. Ang dami ito mga idol. Oh. Nasa ano to eh. Eh. Nasa three kilos yata. three kilos, four kilos. Yung kuha ko ngayon mga idol. Hmm. Nasa ano? Nasa three kilos four. Sobra nga. Sobra four. Ah, grabe. Al-al. Al-al mga idol. Okay. Huwag mo na akong tinikin. Karena
Hmm? Duro mo
gager. Ayan, bigay ko sa kanya mga idol. Hmm. Tawaan taman kau kaya para may imo man. <laughs> Lugi ta, lugi ti mo kani ay sos. <laughs> Yan na, wala no kaya. <laughs> Ah, adi, gago.
Sige, gat na. Ra?
Di mo lang na. Hmm.
Amor amor bawal kagat ka sa gusto mo nga singgit.
Para gago, kecakit kali ang mga gatra.
Singgit ako kay Musay nga tuy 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 bula anay bula. <laughs> Di ba diyan kagat na.
<laughs> Kager. Eh, kapin pa siguro ya bos ha?
Ang tutot doon ka.
Huh? Agoy.
Dunot na.
Laki pa naman ng kagat mga idol, oh. Pero mas malaki yung nahuli ko dati. Yan. Tingnan nyo ha.
Ito yung nahuli ko dati, oh. Ayan. <laughs> Liit lang pala. Maliit lang siya, mga maliit lang siya mga idol. Kaysa dito. <laughs> Yan. Mas malaki ito mga idol. Tinatago ko yan dito eh kasi kailangan to eh. Pampausok ba? Pampausok sa mga tao na may hangin ng utak. <laughs> Hmm. Ayan mga idol, hanggang dito na lang yung aking vlog. Shout out sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa support ha, mga idol. Ayan, ito naman, bigay ko kay Boss Kabing, kasama ko. Ayan mga idol, yung huli ko, ayan. Oh, punong-puno ang rice cooker. Pinailalim ko na lang yung malalaking tilapia mga idol. At saka pinaibabaw ko na lang yung malaking talangka. Ayan. Swerte sana mga idol. Kaso nga lang, bakit ako nakapagsabi na sana? Kasi yung flashlight ko na isa naanod sa tubig. Hindi ko namalayan na natanggal pala sa baywang ko yung isang flashlight ko. Tapos naman, lumabo ang tubig sa ilog. Kaya napuno man ang lagayan ko, pero yung lagayan ng kasama ko, hindi ko napuno. Kaya ito lang po ang nahuli ko. Kaya binigyan ko siya kanina. Ayan, yan mga idol, malinis na yan. At yan ay uh, lulutuin na. Ayan. Update ko na lang kayo mamaya. Ayan na mga idol, luto na yung ano, yung aking uh, alimango at saka yung isda. Yung sabaw pala mga idol na ginamit ko dyan is buko. Sabaw ng buko po yan ang ginamit ko dyan. Walang tubig po yan mga idol. Ayan, kaya napakasarap ng kanyang sabaw mga idol. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Sa lahat ng mga ginugutom dyan na nanonood ng aking video, ayan, kain na tayo mga idol. Habhabin na natin yan. Ayan, kuha tayo ng sabaw mga idol. Ayan oh, grabe yung mantika oh. Sobrang taba. Ayan.
Ito naman yung ano mga idol, yung aking uh, ano tawag niyan, alimango. Pinatay ko yan kanina mga idol kasi delikado, baka makagat ako sa kamay. Kaya ang ginawa ko ay binutasan ko yung kanyang likod para mamamatay. Dalawa yan eh, maliit kanina yung isa. Binigay ko dun sa kasama ko kasi kawawa naman. Kailangan din nila ng ulam at ng kanyang mga anak at asawa. Kaya alam nyo naman, si idol ninyo ay mabait. Kaya hindi natin pwede pagdamutan yung tao na nangangailangan ng ulam. Ganun lang ang buhay mga idol. Kailangan maging mabait tayo sa ating kapwa. Ayan. Grabe yung sabaw. Napaka uh, ganda talaga ng sabaw niya mga idol. Ito, kunin na natin ito mga idol. Ay, laglag pa yung ano. Hmm, grabe yung ulam ko mga idol. Napakalaking alimango. Ah, itong isang isda. Ayun. Ganda ng sabaw. Ayan na. Ayan mga idol, ang aking ulam. Ayan. Ayan mga idol. Umpisa na natin hababin itong, ayan oh. Mm. Mm. Napakasarap mga idol. Ah, mainit, mainit mga idol, mainit. Ah. Ah. Mm. Mm. Sarap. Ah. Mm. Mm. Ah. Ayan o mga idol. Mm. Sarap ng laman. Mm. Mm. Matigas mga idol, matigas. Ah.
Ayan na mga idol. Mm. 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 Kailangan ng isang kagat niya mga idol. Mm. Ah. Abi. Ayan mga idol, oh, kagat niya. Ah. Salamat, salamat mga idol. Thank you. Bye bye. Kita-kits tayo sa sunod ko na vlog.